So, okay guys, another day, another vlog tayo. Yun, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, chinir niya yung asawa niya guys, kapag kahatid sa trabaho. At ayun, pakanta-kanta pa tayo, pabalik na tayo dito sa bahay guys. So yan, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, nangingitim na talaga. <laughs> At chinek ko na nga pala yung aking stocks na chichirya. Nako, bungi-bungi na naman. At ito pa yung tatrabahuin natin mamaya. Thank you, thank you Lord sa trabaho. At ayun, gising na nga yung anak ko, nagtataka siya, hindi niya kasama yung mama niya, si daddy niya yung dinatdan niya. And after nga nun yan, medyo malungkot yung part na to, kakain ako, wala si mami. <laughs> Hindi, joke lang guys. So yan guys, kumakain na nga ako. Then after nga nun, uminom lang tayo ng tea. And ayun, may biglang nagchat guys. Biglang sumaya si Daddy Jepoi nyo. Kita nyo naman, sinusuot na niya yung panlaban sa init. May nagpa-service. So another blessing na naman to guys. So let's do it. <laughs> So eto na nga guys. Mabilisan lang agad to. Nandito na tayo kung sino yung ihahatid natin yan sa katabing village lang namin to. At ayun na nga, yan, fast break. Nandito na tayo kung saan natin sila hinatid. At syempre, dahil malapit lang yan sa pinagbibilhan ko ng chicharon, hindi ko papayagang hindi ako makasegue. Yan, nakasegue si Daddy Jepoi nyo. And after nun, sumegway din ako ng soft drinks. <laughs> Di ba lagi tayong nasa win-win situation? And ayun, water break lang. Kita nyo naman, parang construction worker na Daddy Jepoi nyo. Pero okay lang yan guys, as long na nagagawa ko yung mga dapat gawin para sa business natin. Walang arte-arte yan kasi balang araw, I believe na mag-i-innovate tayo. Tiyaga-tiyaga lang sa una guys, so walang susuko. And pagdating ko nga dito sa bahay, yan, mabilis ang tanggalan ng aking pananggalang sa init at para ating idiskarga na yung ano, kailangan nating idiskarga na napamili natin nung tayo naghatid. So eto, mabilisan na to guys. Yan, kita nyo naman, tuloy-tuloy lang tayo. Pa-joke-joke pa ako dito. Ewan ko ba, lalo, lalo akong ginaganahan pag napapagod ako guys. So yan, pawis na pawis na ako. At buti na nga lang yan, kasama ko na yung ano ko dyan, yung tatay ko yan, siga-siga pa, wala pa siyang damit. Nako, nagsha-shadow box pa ako. <laughs> Yung kapatid ko, inis na inis na dyan, parang hindi daw ako napapagod. Yan, yung tatay ko, chinicheer ko siya. Go, go, go. <laughs> So yan, kita nyo naman. Eh, nako, linif ko ba yung ano, parang ginawa kong weights ha. <laughs> So yan, pawis na pawis na tayo dyan. Pero thank you Lord sa napakapawis kong to. Kasi nga, blessing yan para sa akin. Nako, always positive. And ayun, ayan, i-diskarga na natin to para hindi na mahirapan yung tatay ko sa pag-aayos. Yan, inubos ko muna yung laman ng kolong-kolong guys. So yan, tuloy-tuloy lang tayo. Wag na wag na wag tayong susuko. Daddy Jepoi nyo, hindi nyo mapapasuko. Kahit may mga nagbabash sa mga ginagawa kong mabubuti. Good luck sa inyo. <laughs> Tuloy-tuloy lang ako at hindi ako susuko. Keep on bashing. <laughs> So yun lamang guys. Maraming maraming salamat. Ito, patapos na tayo dito. So yan, kita nyo pa rin. Daddy Jepoi nyo, ganado pa rin guys. At meron pa tayong gagawin mamaya. Nakita nyo naman, may apat na boxes pa tayong aayusin, which is yung mga non-food na napamili ko yan kahapon. So last na to guys. Maraming maraming salamat. Siyempre, wag natin kalimutan magpalit ng damit. So yan lamang. Finger heart kayo sa akin. Bye-bye. Voila! <laughs>